Ah, magandang araw bayan. Ah, magandang araw sa inyo lahat. Ah, kumusta tayo lahat bayan? <laughs> Ah, kumusta tayo lahat? Kumusta? Ah, ngayong araw pala kabayan, nagawa tayo ng ano, table. Yung hindi naman ganong kalaki, ah, maliit lang. Ah, gusto ko siyang i-share sa inyo kabayan para makita nyo kung paano gumawa ng table na gamit lang plywood na hindi siya uga-uga. <laughs> Ah, i-share ko sa inyo kabayan para baka sakali rin kayong gumawa, ah, may idea na kayo kung paano siya gawin. At tara kabayan, ah, simulan natin. Ayos na ba yan? Ah, lalagyan ko lang ng mga A J banding. <laughs> Bago natin buuin, ah, kailangan finishing muna yung mga plywood.
One eternity later.
Yan na kabayan yung lamesa natin. <laughs> Hehe. Yung parang center table. Uh, ginawa ko, tinaasan ko lang ng konti dahil uh, pag may upuan, uh, pwede rin siyang kainan. Yan. Tapos, ilagay na natin itong pinakapaa sa baba kabayan. Yan kabayan, ah, nakapasok siya ng five centimeters dito, pati dito. Ah, doon din sa kabila, paikot. Tapos ang gagawin ko kabayan kasi ayaw kong iskruhan sa babaw kasi pangit naman kung may lubog ng dahil sa screw, kaya gagamit ako nito. Ah, angle bracket. Apat yung pwede niyong pag-iskruhan kabayan, apat yung butas. Kung wala kayong mabili na ganito, meron dito isa. Ah, ito siya kabayan, angle bracket din to. Alang alo sa bakal. Ayun, plastic. Ah, sige, lagyan natin kabayan.
Dito, yan. Tibay talaga. Okay. Ayos bayan, ayos. Tibay yan. <laughs>
Yan kabayan, ayos. <laughs> Tiba yan. Yan. Angle ba naman eh, angle bracket. Yan, okay siya kabayan, di ba? Tapos, yung pinakatap, ang gagawin natin, yung dito, iniskwalahan natin. Ganon din yung gagawin natin doon sa top. Yan bayan, itapat mo siya sa guhit. Yan. Tapos guhitan mo rin dito. Yan. Dalawa na silang guhit. Tapos, dito mo ito ilalagay. Yan, nakaganon. Yan, para pag ano ng ano, kulom, naka ano siya dyan. Isisintro mo lang yung dalawa na to dito. Ayan kabayan, naguhitan na natin. Tapos sukatan nyo yung kulom, o yan, twelve centimeter. Yung guhit na to, sentruhan mo. Yan, ganun. Uh, thirty-two, sixteen. Yan. Tapos kumuha ka ng uh, twelve centimeter. Yan. Yan, twelve centimeter yan kabayan. Diyan mo ilagay siya. Yan. Okay. Ayos.
Yan, ayos na ba yan? Ayan siya oh. Ha, lagay na natin sa ano, sa ayos. Yan na siya kabayan, nakatama doon sa poste. Yan. Di, di ba? Tapos i-align na lang natin kung saan yung guhit natin, yung sentro niya. Sige. O, ayan na ba yan? <laughs> Wala akong makitang screw. Dito sa ibabaw makinis. Yan. Ayos, di ba? Simple lang yung pagkagawa pero maganda. Yan. Kung mayroon lang akong plywood, alalagyan ko pa yan sa gitna. Pero wala na eh. Naubusan ako. Doon pala sa ano, kung magtataka kayo kasi bakit ganyan yung ginawa ko sa kulom. Ganyan ginawa ko kabayan para hindi ito malog. Kasi pag tinulak mo siyang ganun, lalaban ito. Kasi nakaganon siya. Tapos yung isa nakaganyan naman. Tapos ganon din dito. Kaya pag inano mo siya doon, mayroon didepensa. Ngayon dito rin naman, ganon din. Ayan oh. Ayan. Plywood lang yung tukod niyang kabayan, pero matibay. Ayan. Ganon ang pag-ano ng kulom kung maninipis lang. Huwag niyong tuwid na to, huwag mo yung pag ano, door diretso. Kailangan nakaano siya. Ganyan. Nakaganyan, di ko alam din. <laughs> Di ba kabayan, pag bumili kayo ng mga sala set, mabilis masira yung mga ano, yung center table. Pwede kayong gumawa ng ganyan. Tapos, yung gagawin nyo dun sa taas, ganun din. Ngayon, kung gusto nyo ng salamin, ah, pwede nyo naman patungan lang yan ng salamin.
Yan. Ayos kabayan. <laughs> Sana nakakuha kayo ng kunting idea. Kasi kabayan, ah, maraming maraming salamat sa inyo. At kung nagustuhan nyo kabayan ng munting tutorial ko, ah, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga tutorial ko. Tulad nito. <laughs> Kasi kabayan, ah, God bless sa inyong lahat.